Eto guys, sabi ni Idol, ako daw ang tumapos sa challenge ko na 30 kills. Sige guys, try ko. Ayaw nyo tapusin eh. 4,850 pesos na guys pag nagawa nyo.
Pewak na ata to eh. Yan yung hero pool niya sa ano.
Ano? Mahirap kasi talaga to sa labi ko guys, pero tatry natin.
Pak, sinaniban ako na ano. Ni Kill Rawak. Tingnan mo, gawin ko yung 2 hits.
Ang lakas oh!
Wow, grabe, mang katikalo na wanggo. Sinaniban ko no ni Kilra, ang iya na biya. O, eto na guys. Tatry natin. Harley po ang gagamitin natin. Di tayo nakapag-jungle guys eh. Sabi ko nga sa inyo lagi, diskarte nyo to kung paano nyo tatapusin yung 30 kills. Pero mukhang 30 deaths yata ang matatapos ko guys. Hindi guys, walang biro. Itatry ko yung makakaya ko rito para tapusin yung 30 kills. At mukhang makukuha ko na agad ang aking unang kill. Palaro ko to eh. Siyempre, alam ko tapusin to guys. Ayun naman, no? Hindi ko lang sinasabi kung paano. Pero eto ngayon, i-tutorial ko na kayo. Paano yan? Pag natapos ko pala yung 30 kills, akin na yung premyo ha. Hindi, joke lang. Sa random pa rin yan guys. Tatry ko lang talaga kung paano tapusin. Guys, 4,850 na. Ayaw nyo. Noche Buena na yan, pre, oh. Pambili ng kung ano-ano. Pangregalo. Tapusin nyo na. Kahit sino na tumapos sa inyo, wala na akong pakialam. Basta matapos lang to. Pamasko ko na sa mga player to eh. Ayaw nyo eh. Ang laking premyo na guys. So, sa kasalukuyan, may 4 kills na ako. Okay, mukhang 5 kills na po. Kaso nung KS pa, kinangina mo, gatot. Fuck you. Nakakainis nga naman talaga guys, no? Pag kini-KSan ka, tas nasa challenge ka. Ngayon, alam ko na pre. Ramdam ko na. Akin na lang. Kinang-ina nyo. Ang dadamot nyo naman. Eto. Baka makuha nyo pa to ha. Yun. 6 kills na tayo guys. 6 kills na. Wala tayong mahunting pre. Depende sa inyo to guys kung anong hero gagamitin nyo, kung anong role. Tulad nito guys, nawalan tayo ng no choice. So Harley talaga pinakamaganda para sa 30 kills. Kung pepwesto ka sa mid, kasi kung ibang mage gagamitin mo, mahirapan ka. Diskarte nyo nga talaga guys. Basta, gawin nyo yung 30 kills. Tapos ang usapan. 4,850 na, pa 5K na. Diyos ko, sino kaya makakagawa nito guys? 7 kills na. Ako yata ang tatapos pre. Akin na lang, wag ka na umiskill. Ayun, 8 kills na ako. Takutin ko lang to. Kape pa. 9 kills in counting mga kapatid. Tapos, ang 30 kills kay W4knu. Patay pa to sa akin. Nice one. Wag nyo na KSN. Ang kapal na ng Sky Piercer ko pre, oh. 80 na. Grabe gago. Kahit sino bigyan ko, patay talaga. Kahit tank. 80 yung patong ng Sky Piercer ko guys. Akin na lang boss. Akin na lang. Wah, ay. 11 kills na mga idol. Naaamoy ko na po ang 4,850. Ayun, nadali pa natin, no? 12 kills na guys. Sayang yung parsa.
Triple sky sana yun eh. Eto na ngayon ang problema pag nasa mid-game na guys. Kasi end na end na yan eh, yung mga kakampi. Ngayon, mag-iisip ka kung paano hindi agad matapos yung game. Kokontrolin mo talaga yung laro. Hindi lang basta 30 kills to guys. Gago, mahirap pala talaga guys. Lalo na't kung hindi ka tinutulungan ng kakampi oh. Tapos lamang pa kayo. May end agad to pre. Ito problema talaga dito kadalasan sa mga sumusubok guys. Alam ko relate kayo dito. Yung tipong sobrang lamang nyo. Tapos yung kakampi mo gustong gusto nang tapusin. Kalungkutan nga naman talaga pagka ganon. 14 kills na ako guys oh. Gagi kayo par. Malapit na to. 15 na lang pre. Nakuha ko yung kill dito. Teka, di ako makadiskarte. Ang hirap guys. Yung Pharsa low HP. Mamaya, mamaya, mamaya nyo na kasi end. Tayo na, palumpalo kayo dyan eh. Sige, papatay kayo. Wala, marunong kampi. Papatay na kayo. Mas maganda to guys pag nakuha ng kalaban yung Lord. Kaya wag natin samahan yung mga kampi. Late game na guys eh. Ito na yung mahirap sa lahat eh. Teka, kalma lang ha. Naku, patay ako. Inang ina, nakita pa ako. Pero okay lang, trade na lang natin. Huwag mo na hit, akin na lang yan. Yun, nakakuha natin guys. 15 kills, 15 na lang pre, 15 na lang. Huwag muna. <laughs> Isa rin talaga sa sekreto yan para matapos mo yung 30 kills, ang magmakaawa sa kalaban at sa kakampi. Natural yan guys. Ibaba mo na muna yung pride mo. 4,850 na makukuha mo rito eh. Puta, hindi pa ako tinutulungan ng kampi niya na. May 15 kills na ako, 15 na lang. Kaso mahirap na guys. Late game na eh. Makukunat na yung kalaban eh. Eto na ngayon ang problema ng lahat. Pag end na end na yung mga kampi mo. Well, hindi nga ako sumasama dyan guys. So, hinayaan ko lang sila. Akin na, akin na yan, akin na yan, akin na yan. Huwag mo na kunin. Gago, kinuha pa. Sakim. Kupal yung ano eh. Lancelot eh. Naka-Sky Piercer din kasi guys. Huwag niyo muna end. Back muna kayo. Kating-kati kayo eh. Kaso malayo pa. 15 pa. Wala, mahirap talaga guys. Gago, ramdam ko pre. Mahirap nga talaga. Naka-early pa ako niyan ha. End na yata to guys. Patay mo yung Lancelot, Pharsa. Gago, wag mo na tapusin Lancelot. Ayun, umiskill siya. Patay, gagi. Okay na ngayon ang gatot yan. Ang pangit mo naman kabanding. Tatry ko lang sana yung 30 kills. Na-stress pa ako ang putya. 15 kills lang guys. Wala, at least ginawa ko yung best ko. My bad, my bad. Wala guys, yan lang kinaya ko eh. Kung hindi ko kaya, siguro kayo kaya nyo. Subukan nyo na. 4,850 na. Report daw. <laughs> Nice G, nice G guys. Tapusin nyo na to.